Hello! Ito, magluluto tayo ng inihaw na baboy pero hindi tayo gagamit ng uling. Ayan, minarinate ko na siya muna. Ang nilagay natin is bawang, toyo, oyster sauce, paminta, tapos bumili tayo ng Sprite para masarap at saka pinigaan natin ng lemon. Tapos, syempre, lagyan natin ng pampasarap, pampalasa. Kasi kung walang lasa, wag ka na magluto. Diba? So, ganun lang. I-marinate natin siya ng mga 30 minutes. Tapos, ilagay natin mamaya sa frying pan. Ayan, ganyan lang muna siya. Dapat ma-absorb ng karne yung ating sauce. Para masarap na masarap. Ayan. Liempo. Liempo ng baboy. Mamaya na lang ulit. Marinate ko na muna siya. So, ayan na siya guys. Nilagay muna natin sa frying pan without oil. Paano lang natin na medyo mapula siya. Para masarap. Mahinang apoy lang. Huwag biglain. Kasi mahirap. Mahirap pag mabigla, sunog. Ouch. Di masarap. Kaya dapat mahinang apoy lang muna. Ayan siya guys. Continue na lang natin later. Ayan na siya guys. Hindi yan sunog ha. Baliktarin lang natin para pantay. Ayan siya guys. Hindi yan sunog ha. Ayan. So, ayan na siya guys. Yung pinagbabara natin ng kanina pag marinate natin, yun din ang nilagay natin dito. Kaya wag nyo itapon yung minarinate nyo na sauce. Anuhan lang natin, pakuluan hanggang matuyo yung ano na yan. Let this result later. No need uling-uling. Ayan guys, later again. So, ayan na siya guys. Tuyo na. Konting tuyo pa.
So, ayan na siya guys. Pero hindi pa yan luto. Mamaya ko na lang anuhin siya pag once na malapit na kami kumain. Ayan. So, ayan na siya. Luto na. Inihaw na belly. Ayan siya. Ayan na siya. See? Wow, juicy. Juicy, juicy. Ayan, may sausawan tayo. Ayan, chili tsaka toyo. Ayan na siya. So yummy. Ayan na.